Ngayon ay Biyernes, ating alamin ang mensahe ng Panginoong Hesus sa atin. Sa araw na ito, narito ang Daily Food of Life, ang mabuting balita na may hatid na biyaya at pagpapala sa ating lahat. Halika, ating pakinggan si Brother Chris sa kanyang paglalakbay sa buhay.
Sa Ebanghelyo araw ng Biyernes ayon kay San Mateo chapter 22 verse 34-40, matatagpuan ang pag-uusap ni Jesus sa mga Pariseo kung aling utos sa kautusan ang pinakaimportanteng utos. Narito ang ilang aral at puntos na maaaring makuha mula sa passage na ito. Una, pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Love of God and neighbor. Sa talatang ito, ipinakikita ni Jesus na ang pinakamahalagang utos sa buhay ng isang Kristiyano ay ang pag-ibig sa Diyos ng buong puso, kaluluwa, at isipan. Kasunod nito ay ang pagmamahal sa kapwa bilang sa sarili. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagmamahalan at pagtutulungan sa kapwa bilang bahagi ng pagmamahal sa Diyos. Pangalawa, pag-uugnay ng dalawang utos. Linking two commandments. Sa pagbibigay ni Jesus ng dalawang utos na ito, ipinapakita niya na ang pagmamahal sa Diyos ay nauugnay sa pagmamahal sa kapwa at ang pagmamahal sa kapwa ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal at debosyon sa Diyos. Ito ay nagtuturo sa atin na ang pagiging tapat at mahal sa Diyos ay nauugnay sa pagmamahal at pag-aaruga sa ating kapwa-tao. Pangatlo, prinsipyo ng pagmamahal at kabanalang buhay. Principle of Love and Holy Life. Ang pagsunod sa dalawang utos na ito ay nagbibigay diwa sa prinsipyo ng pagmamahal at kabanalan sa buhay ng isang Kristiyano. Ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa ay nagsisilbing pundasyon at pundasyon ng kabanalan, kapayapaan, at kaganapan ng buhay espiritual. Sa kabuuan, ang Ebanghelyo ni San Mateo chapter 22 verse 34-40 ay nagbibigay ng aral hinggil sa kahalagahan ng pagmamahal sa Diyos at sa kapwa bilang pinakamahalagang utos sa buhay ng isang Kristiyano. Ipinapakita nito ang pag-uugnay ng pagmamahal sa Diyos at sa kapwa bilang pundasyon ng tunay na debosyon, kabanalan, at paglilingkod sa kalooban ng Diyos. Praise God. Hallelujah. Amen.
Thanks God. Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Jr. now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.